Ay, Mare, di ba nag-shake-shake ka kanina?
Ay, grabe ka yun? Paki-add na lang din. Pakilista na lang, Mare.
Ano sa'yo?
Oo.
Oo.
Uy, saya mo naman.
Oo, ayan o.
Mga Marites!
Ay!
Buti naman nandito kayo.
Abay, syempre.
Bakit, akla? Ano yun?
Malamang.
Eh, ito na nga. Baka naman pwede ko kayo invite. Magbubukas kasi yung coffee shop ko. Invite ko kayo. Sige na,
Pag-isipan namin.
Ay.
oh. Punta kayo,
Baka busy
Ay, thank you.
ah.
ako.
Congrats, ha?
Punta kayo,
Galing-galing.
Kitain ko yung friend ko si Miko.
ah. Sige na.
Talaga.
Oo, kasama mo si Miko.
Ay, ayoko, laging late yun.
Sige na.
Hoy, Akla! Ba't ako, hindi mo ako binigyan ng invitation?
Ay!
Ay, sorry, hindi kita nakita.
Di mo ako nakita, ha? Inasa harapan mo lang ako, oh.
Oo nga. Tsaka akla. Naghuhumiyaw yung red blouse niya para ma-miss mo.
Tra.
Oo, sina...
Kaloka, ha?
Correct. Sinadya mo talaga yung akla kasi tingnan mo, oh, wala ka ng invitation. Oh.
Hindi, kasi yung assistant ko yung nag-prepare. Ako lang yung namigay.
Nako, nako, nako.
Nakalusot.
Ganito, ganito yung napanood kong ano eh, mga eksena sa trending Marites Flix series eh.
Ay! Ito ba yung award-winning na series?
Aha, aha, award-winning kasi humakot ng katakot-takot na award o pambabash galing sa mga tao.
Oh my God.
Ay, nako. Iniscan ko lang yan, eh. Ano bang tunay na kwento niyan?
Eto, eto, eto. Ang plot, si Cap nag-imbita ng mga sikat na tao sa barangay para
Ah.
Ah.
mamigay ng award.
Ah.
Ah.
Ah, mga sikat sa barangay. Yan yung famous award. Di ba?
Oh, mismo.
Okay.
Tapos, itong si Senior, nakabarangay natin,
Mm. Mm.
Mm.
inimbitahan naman siya para mag-abot ng award doon sa event.
Ah, oo.
Yon.
Mm.
Oo, eh di, tapos ito din si ano, si Madam Senior, ayan, mm. Nagbili talaga siya ng mga isusuot niya, tapos nagbayad din siya ng mga tao na mag-aayos sa kanya, o di ba?
Ay, nako.
Ah, at, at hindi lang yon.
Ba?
Diyos ko, ito daw si Madam Senior. Eh, ang daming sinamang mga pa-entourage kahit may kamahalan ng dinner sa okasyon.
Correct, correct.
Oh, ang ganda ng build-up ng eksena, ha? Tapos ano nangyari?
Eto na nga, hindi na paakyat sa stage si Senior.
Ay, grabing climax yan.
May baguhan na pinaakyat, ang sinasabi, binibuild up daw ni Cap.
Ay!
Bilang nag-abot ng award.
Ay, oo.
Eh, yung
Po, ayan
Kakaiba.
ano, nag-ano naman, nag-public apology naman si Cap sa dulo.
yung... Talaga.
Kasi nga yung pagkakamali nila.
Asus! Pero hindi dyan natatapos yung ano, no, yung series dahil may flashback pang nangyari.
Grabe, anong flashback yun, nakla?
At eto na nga, di ba? Binalikan yung mga dating ganap ni Cap.
Ah.
Mm.
Tapos ngayon, yung isang episode doon, kumakot ng mga famous awards. Yung ano, yung project na Kapits.
Yes, oo. At maraming kume-question sa pagkakapanalo niya na maraming awards na yon.
Kaya nga, alam mo, naku,
Ay, nako, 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 napaka,
Malala, ah.
nagko-question na rin ako eh.
napakaganda.
Hindi ko yun na, ano.
Napakaganda ng cliffhanger naman nito. Talagang kaabang-abang ang ating next season.
Ay!
Thank you sa invitation, ha. Alam mo, pupunta talaga ako sa opening mo. Excited na ako.
Te- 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 Teka, di ba ikaw yung girl na pinaakyat sa stage para magbigay ng award kapalit ni Madam Senior?
Hoy, wala akong alam dun. Pinaakit lang ako ni Kapitan.
Uy, Uy, hindi ba solutera ka lang talaga?
Ano to?
Ambisyosa, ha?
Oo nga, alam mo, yung invitation na binigay niya sa'yo, baka akin yun eh.
Ay, oo nga, oo nga.
Correct, correct. It's your sis.
Di ba?
Hoy, binigay lang sa akin yung akla.
Hoy, akla! Aminin mo nga ha, aminin mo. Sa akin yun oh. Sabihin mo, akla, oh.
Um, hindi, ano, siguro, nag-mix up lang siguro.
<laughs> Grabe!
Grabe.
Nag-mix up ha, nag-mix. Alam mo, sinadya mong deadmahin ako eh ha. Mag-public apology ka! Mag-public apology ka!
Public apology ka!
Ayoko!
Ay,
Ay, ma- palaban!
Ayoko!
kung hindi ka magpa-public apology ha, imi-mix up ko yung makeup mo! Ay!
Mix up mo! Mix up mo!
Do it! Kita!
Mix up mo!
Sorry na! Hindi ko sinasadya! Kasalanan ko! Kasalanan ko lahat! But I did not kill anybody!
Ang galing!
Perfect!
Ano to?
Yung trophy mo! For best performance! Ako na nag-abot para walang gulo.